Libra, kung may gagawin kang plano na usapan ay ituloy mo, para magkaalaman na kayo, kung maasahan mo ang kausap, at kahit ngayong araw na may aura ka ng swerte, ay mas maging maingat ka dahil ang ibang makakausap ay tuso na may kayabangan, at ang naaayon na magpapasaya sa iyo ay maglibang sa paglilibot, na makakita ka ng mga bagong idea sa pagkakakitaan, na kaya mong magawa sa hinaharap, ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera kung may ipon ay ang anak mo ang iyong bigyan, nang mabigyan mo rin siya ng swerte na galing sa iyo, sa mga maayos na resulta na gustong magawa. Sa trabaho, ay pag-iingat sa mga importanteng gawain, dapat ay masinop mo ng maayos dahil magagamit mo yan sa ibang pagkakataon para makuha mo pa ang tiwala ng mga boss. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number 26 at number 18 at number 33. Scorpio, huwag kang basta umayon sa kausap, iwanan mo ng maayos kung hindi ka sang-ayon, at saka kahit pakakilala mo o kaibigan, kung hindi naman kayo nagkakasundo ay stop mo muna ang makipag-deal sa kanya, dahil pwedeng maging problema na sa iyo sa pera, at kung may isa kang kaalaman at kulang ka sa kapital na pera, kung kukuha ka ng kasosyo mas mainam ay babae ang iyong makuha, nandoon ang iyong swerte para makaasenso. Sa tahanan kung alam mo na gagawa ang miyembro ng pamilya ng investment mas makakainam na iyong samahan, para isa ka sa makagawa ng pag-aaral, kung dapat na ituloy nila. Sa iyong pera ay unahin mong bigyan ang anak na may asawa, kung mayroong kang ekstrang pera, nang parehas kayo na mabigyan ng grasya ng swerte sa pagkakaperahan.
Sa trabaho ay maging maingat ka sa boss na babae, dahil may senyales na mabilis na kayang niyang manita, kagad, oras na makitang tatamad-tamad ang tao, kaya mag-focus at magsipag. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color black, and color blue, number 17, number 25 at number 16. Sagittarius, ngayong araw ay dapat ay panindigan mo ang nasabi at naibigay na suggestions, dahil kung paiba-iba ka ng isasagot, ay baka mawalan ka ng swerte ngayong araw, na kumita ng other income, at umiwas ka lang mapakiusapan ng mga kaibigan, o kumpare o kumare, sa isang bagay, na kahit masaya kung ikaw naman ang gagastos, ay hindi na mababalik ang iyong pera. Kung magalit sila ay ayos lang para maalagaan mo naman ang iyong pinaghihirapan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan kung may biglaang bumisita ang kapatid, ay maganda para sa inyong pamilya, dahil mag-iiwan siya ng good energy ng relasyon, at mga katalinuhan sa mga gustong magawa. Sa iyong pera ay huwag ka magpautang sa kaibigan, dahil kung siya ay iyong pauutangin, ay magkakagalit kayo sa hinaharap dahil ayaw magbayad ng maayos. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color green, number 25, number 9 at number 10.
Capricorn, kung may kalungkutan kang nadarama, nagdaramdam sa mga nasabi sa iyo ng mga malalapit na mga tao, ay huwag mong pansinin masyado, magpunta ka sa bahay ng Diyos, at makakakuha ka ng kapanatagan ng isipan, at nang mabigyan ka ng bagong isipang may pag-asa sa mga gustong gagawin. At ngayong araw ay okay naman ang iyong katalinuhan, kaya kung gustong gumawa ng deal o iba basta maging maingat ka sa pagsasalita ay maayos ang lahat na kayang gawain.
Sa iyong pera kung may extra kang pera, ay bigyan mo ang minamahal, nang lalo kang mabigyan ng swerte, at sumigla ang tahanan na mapasukan ng pagkakakitaan.
Sa trabaho ay mas mainam sa iyo ngayong araw, ang makatulong ka sa mga kapwa kasama sa trabaho, kung sila ay hihingi ng tulong ng maging mas masaya ka sa trabaho at pag-unlad pa sa iyong trabaho.
Sa pagmamahalan ngayong ay may senyales na suliranin, kung ikaw ay basta magbibigkas ng pag-alit, o mataas na boses ng pananalita, kaya dapat may kontrol ka, nang makaiwas na mabigyan ng kalungkutan ang pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color gold number 10, number 26 at number 8. Aquarius, walang kang dapat sinuhin ngayong araw, kahit
Pa iyong mga kamag-anak, pagsabihan mo ng maayos, dahil kung hindi mo gagawin ay paulit-ulit lang ang kanilang pagkakamaling mga ginagawa. Kung magalit at umalis ay hayaan mo de wala nang gagawa ng suliranin at pagsasamantala sa iyong kabaitan. Okay naman ang aura mo ng katalinuhan, pero mag-ingat ka lang na makapagbigay ng iyong mga lihim sa pagkita ng pera, kahit pa mga matagal ng kaibigan para wala kang makagalit na tao sa hinaharap. Sa trabaho ang dapat ay maging maingat sa mga pagsasalita, sa mga bibisita sa inyong trabaho, dahil baka sila ang kukuha ng mga tao na pwedeng mabigyan ng pag-asenso ng sweldo at posisyon. Sa pagmamahalan may senyales na pwede kang mabilis magalit ngayong araw, na magbibigay ng suliranin kaya mas maging maunawain, nang walang dumating na suliranin sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver, and color red number 7, number 15 at number 22. Pisces, boss o madam, dapat kang maging maingat sa pakikisama ngayong araw dahil may senyales na gusto lang makuha ang iyong pagtitiwala, at sa huli ay sila din ang iyong makakalaban kung sa pagnenegosyo o sa ibang bagay ang pinapahiwatig, kaya dapat laging maging maingat sa pakikisama, at huwag bigay ng bigay ng pagtulong, at umiwas ka rin sa mga pirmahan na kasunduan ngayong araw para walang gugulo sa iyo sa hinaharap.
Kung may oras ka ay pasyalan mo ang mga magulang, nang mabigyan mo sila, na magpapasaya sa kanilang kalusugan, at sa iyong pera ay abutan mo ang magulang, nang lalong may grasya ka ng kaalaman sa pagkita ng pera. Sa trabaho ang pahiwatig ay pag-iingat sa buong araw, kung magiging maingat ka, ay makakaiwas ka sa problema, lalo na sa kasama sa trabaho, na mahilig magsalita ng kakaiba tungkol sa pag-ibig, dapat mo talagang iwasan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color brown, number 22, number 16 at number 34.